So, hello guys, my name is Angelo. Tuturuan ko nga po pala kayo kung paano magsipol. Kagaya nito. Wait lang. Ayaw. Ay, ano? Yan, ganon. Masakit ang ulo ko. Okay lang yan. Basta naturuan ko kayo. So first, ganyan kayo. Ganyan. Ganyan. Kahit hindi pantay guys. Pwedeng pantay, pwedeng hindi. Kung magaling kayo magpantay, hindi pantay nyo. Tapos ikakabit nyo yung parang kadena. Tapos i-close nyo sa ibababa. Tapos kita nyo tong malaking finger, yung, gan yung ganito. Yung parang ganyan oh. Yung, yung ganito. Eh, basta yung ganito. No. Kita nyo yung ganyan. Itataas nyo yan. Ng ganyan. Tapos ganyan yung butas. Wait lang. Ayaw niya eh. Wait lang. Basta bilog na bilog siya. Ito lang dapat yung butas guys. Ha, ganyan lang. So, pagkatahay siya, ano nyo lang, blow nyo lang. Pero walang butas ha. Yung dito lang talaga. Yung dito lang. Yan. So, pagkatapos naman yan guys. So, masakit. Masakit ng kamay ko. Kasi guys, ano guys, sumipol kasi ako kagapon guys. Ang nangyari, sumakit, may pumutok. Uh, kaya sakit ng kamay ko dito. Tsaka dahil din to kakasipol ko. Hindi naman ako lagi nagsisipol eh. Dati kagapon lang. Ay, hindi din naman kagapon. Min, lag, medyo-medyo lang. Kagapon kasi guys, pumasok ako sa school. So, Napalo ako sa ulo. Kala ni Teacher Ethel ako ang maingay. Pero si Miguel, kaklase ko, siya yung nag-iingay. So, yun lang. Ulitin nyo lang na ulitin yung ulitin nyo lang na ulitin yung video ko para matuto, matuto, matuto kayo magsipol gamit kamay. Basta yun lang guys. Bye-bye!